Alam mo, may nabasa ako sa isang libro na Deep Work, ang nagsulat si Cal Newport. Ang sabi niya, focus is the new superpower. Sa panahon ngayon, we have to use focus as our advantage. Madalas hindi ka naman kulang sa talent or sa skills. Kulang ka lang sa tahimik na oras at oras na sayo lang. I'm reminded by a quote by Blaise Pascal. Sabi niya, "All of humanity's problems stem from man's inability to sit quietly in a room alone." Ang lahat daw ng problema ng sangkatauhan ay nagmumula sa ang lahat daw ng problema ng sangkatauhan ay nagmumula sa kawalan ng kakayahan ng tao na umupo ng tahimik sa isang sulok ng kwarto. Kailan mo huling ginawa to? Ako man, kapatid, guilty dyan. Lagi kong gusto hawak yung cellphone ko kasi karamitan sa trabaho, dun ka kinakausap. Pero madalas excuse na lang yan kasi gusto mong distracted ka, di ba? Yun ang source of information and entertainment mo. Pagising mo sa umaga, anong gusto mong hawak agad-agad? Cellphone, di ba? Bago matulog, anong hawak mo? Cellphone din. Yan ang ultimate na nagbibigay ng knowledge in the modern age. Sa kabilang banda, yan din ang ultimate na nagbibigay ng distraction sa atin. Kaya sa totoo lang, hindi naman kulang ang kagustuhan mong manalo. Ang problema, yung pagkakahati-hati ng atensyon natin. So, hindi ka talaga nagkukulang, madalas distracted ka lang. At ang totoo, pag binigay mo ng buong buo ang focus mo sa isang oras, talo pa niyan ang 3 oras na nakalaan pero paulit-ulit mong chinecheck yung cellphone mo. And maybe, just maybe, the breakthrough that you've been looking for isn't about trying harder, but focusing better. Hindi mo kailangan maging mabilis. Kailangan mo lang maging present. We don't need more time. We need more focus, discipline, and intention. Minsan, simple lang yung sagot, pinapahirapan lang natin yung sarili natin. Kung umabot ka dito, maraming maraming salamat. At kung guilty ka rin sa pagiging distracted tulad ko, sana nakatulong ito kahit papaano.